Tuloy tayo sa ating vlog. Pag-uusapan naman natin ngayong gabing ito ay tungkol sa kung paano tayo makakapag-apply sa mga kumpanya dito sa Dubai. Nung una kong vlog, kung di nyo pa napapanood yung paano gumawa ng CV or resume or biodata, pasyalan nyo na lang yung nauna nating video na yon. Makakatulong sa inyo yun mga kabayan. Na-share ko doon na kailangan ay well-equipped tayo kung nagbabalak man tayo pumunta rito sa Dubai makipagsapalaran. Marami kang bala dapat. Hindi pwede yung, sige, marunong naman ako sa ganito, sa ganyan. Or bahala na. Pwede naman ako kahit saan. Hindi pwede yung ganoon mga kabayan. Yan ang isang sakit ng mga Pilipino eh. Tuwing may magtatanong pala sa akin, sasabihin nila, Dhidz, baka naman meron kang alam na trabaho dyan. O kaya naman, Sir Dhidz, paano ba kumita rin ng ganyang kalaki kagaya ng kinikita mo ngayon? Ang sagot ko lagi, bro, kailangan upgrade mo muna yung sarili mo. Hindi kasi pwede yung pwede ako kahit saan na lang. Kahit ano pwede kong gawin. Hindi pwede yung ganoon, mali yun, mali yung term na yun, mali yung paniniwala natin mga Pilipino na yun. Kasi ganyan tayo sa Pinas eh, no? Wala kasi tayong mastery pagka ganun eh. Ano ibig sabihin? Wala kang parang specialty. So paano ka bibigyan ng malaking sahod ng boss mo kung wala kang specialty na tinatawag? May stuck ka sa ganung level eh. Sabi nila, hindi, pwede naman ako kahit saan mo ako dalhin, pwede ako. So hindi pwede yung ganung diskarte na pwede akong tagatimpla ng kape, kahit saan pwede ako. Kailangan may angas ka eh, kailangan may dating ka. Ganun ang ginawa ko, in-upgrade ko muna yung sarili ko para kapag nag-apply na ako sa magagandang kumpanya, kayang-kaya ko i-prove sa kanila na kaya ko talagang gawin yung pinapagawa nila sa akin. At ayun na nga, so na-upgrade ko na yung sarili ko, no? Na-upgrade ko na rin yung CV ko. So alam ko ready na ako. Ginawa ko, nagwo-walk-in ako palagi. Sumasama ako doon sa may sasakyan sa bayaw ko. Nagpapaprint ako sa kumpanya nila. <laughs> Siguro mga 50 pieces, no? Isa yon sa technique natin mga kabayan, yung walk-in na tinatawag. Hindi ko alam kung sikat pa rin ngayon yung pagwo-walk-in. Baka marami nang pumapalya sa ganong diskarte. Yung panahon na yon, hindi pa kilala ang Dubizzle. Hindi pa siya ganong kasikat yung Dubizzle. Hindi pa siya gaanong expose sa mga company job related. Pinenetrate ko yun, kabayan. Kasi alam ko, mas maraming option, mas malaki ang chance na makapasok agad ako sa trabaho. So una, walk-in, normal na diskarte. Pangalawa, yun nga, through Dubizzle. Wala pa, hindi pa sikat dun yung mga bay.com or hindi pa sikat dun yung ibang mga website na kagaya ng mga Monster. Nakalimutan ko ng tawag. And then, bukod dun, uso pa dito nung time na yon yung Gulf News. Nga pala yung Gulf News. Wala pa. May online na siya pero hindi pa ganun kaganda yung website niya before. So sikat ang Gulf News nyon nung time na yon sa dyaryo. Mahal ang dyaryo noon yung time na yon, naalala ko. Nasa 5 dirhams yata or 3 dirhams. Siyempre, diskarte ulit. Yung mga bayaw ko, yung hipag ko, May dyaryo sa kumpanya nila. So, ate, pauwi naman po ng Gulf News. <laughs> No? Tiyaga lang. Talagang hinahanap ko lagi yung linya ko sa graphic designer. Doon lang ako nakatutok para mabilis. Kailangan may focus ka, kabayan eh. Hindi pwede yung kahit saan. Alamin mo sa sarili mo kung ano ka. Dapat alam natin yung bago tayo pumunta sa Dubai kung ano ka, kung sino ka, kung anong pwede mong gawin. Hindi pwede yung kahit ano na lang, no? Mali yun. So tinutukan ko lang muna yung pagiging graphic designer. Tuwing titingin ako sa dyaryo, laging graphic designer section na yung hinahanap ko. Hindi na ako naghahanap ng mga taga-timpla ng kape, taga-punas ng ganito, ganyan, utusan, messenger. Hindi na. Sayang yung time eh. So yun ang usapan dito sa mundo eh, yung time. Akala natin pera yung mahalaga dito sa mundo, hindi. Yung oras. Dapat hanggat kaya mong execute ng maaga, execute mo na. So tutukan mo yung section na kung saan ka sa tingin mo mag-e-excel ka. Alamin mo kagad, no, para hindi na maubos yung time mo. Lalo kung 3 months visa ka lang, no, or 1 month visa. Siyempre iwasan natin yung mag-exit, maubos yung pera sa renta, sa pagkain. Yun lagi ang goal. Kailangan magawa mo ng mabilis. At yun na nga, bago ko tumungtong sa Dubai, ginawa ko na yung iba sa Pilipinas, which is yung nag-apply ako sa MicroCAD, ng AutoCAD, saka 3D Max. Nag-aral na ako doon para may diploma na ako. Mura lang naman yun, saka mabilis lang yun. Di ko alam, baka may mas magagandang mga school pa ngayon, no? Gawin nyo yun mga kabayan, habang nandiyan pa kayo sa Pinas. At kung wala kayo sa Pinas, nandito na kayo, mag-isip kayo ng paraan. Huwag niyo ubusin yung time nyo kaka-Facebook. Sayang yung time. Gugulin nyo na lang yung time nyo sa pag-aaral online or YouTube. Ako man, graduate din ako ng YouTube University. Pag okay ka na sa mga napag-usapan natin na yun, yung CV, na-upgrade mo na yung sarili mo, well-equipped ka na talaga, may bala ka na. Next mong gawin is, kunwari nakapagpasa ka na, no? Siyempre meron at meron naman tatawag sa'yo dyan, imposibleng wala. Kapag meron ng pagkakataon na ikaw ay tinawagan ng isang kumpanya, siyempre kailangan ready ka, kabayan. Dapat yung phone mo lagi nasa tabi mo yan. Hindi pwede yung mamimiss ko lang ka ng mga kumpanya, sayang, nako. Mahirap yung ganun, yung magko-call back ka. Kunwari na miss mo, kailangan mag-call back ka. Ganito ang diskarte, no? Hello po, I received a missed call from this line, gano'n. Tanungin nyo kagad sila. Mababang loob lang kailangan palagi. Huwag tayong mayabang ang dating, no? Let's say meron na nagka-interest sa CV mo dahil pinaganda mo na nga yung CV mo, pinalish mo na siya. Sinabi, okay, you have an interview tomorrow around 10 o'clock in the morning. Is it okay for you? Tatanungin ka ng ganyan, di ba? So sagot ka lang. So kailangan confident lagi ang sagot. Yes, I can come. Pag sinabi mong yes, kailangan yes talaga, ha? Ang diskarte ko dyan, kapag alas 10 ang usapan, alas 9 pa lang nandun na ako sa lugar. 1 hour ahead lagi. Hanggang ngayon ganun ako sa mga kausap ko. Kunwari may usapan kami alas 7, kailangan alas 6 nandun na ako. So 5 o'clock nagre-ready na ako. Hindi pwede alas 8 usapan tapos gigising ka alas 7. Anticipate mo na yung mga obstacle along the way. Mayroon yan at mayroon. Ganun ang mindset palagi, kabayan.
So kunwari nakarating ka na sa kumpanya na nag-hire sa'yo, tinatanong ka, can you do this, can you do that? Ganun lang naman eh. Laging sagot, alam nyo na yon. Yes, I can do it, sir. Laging ganyan, syempre, confident ka, di ba? Pag uwi mo na lang, doon ka mamroblema. <laughs> Paano ko nga ba gagawin to? Ganun lang eh. Ganun lang diskarte. Natutunan ko yan doon sa kaibigan ko sa mega specialty level. Sabi niya sa akin, pag tinanong ka, yes lang ng yes, kahit di mo alam. <laughs> Pero siguraduhin mo nga alamin mo pa after na nag-yes ka dun sa taong kausap mo. Discarding entrepreneur yung mga ganyan, LoDhidz. No? Hindi yun pagsisinungaling. Challenge yun, kaibigan. Kumbaga, inohan mo, patunayan mo na oo talaga kaya mo. So, ganun lang. Siyempre, dapat talaga alam mo, kailangan mong gawin or alamin mo. Okay, we're going to have a practical examination, something like that, no? Sasabihin nila, no? Actual test. So, okay. Ayun, ganun lang. So, kailangan na confident ka sa pagsagot mo at kailangan lang ay patunayan mo talaga na kaya mo. Eventually, makukuha mo rin yan kung ano yung inaasam mo na trabaho. Nakalimang kumpanya ako rito. Sa susunod ay pag-uusapan natin ang iba pang mga bagay na patungkol dito sa ating journey sa Dubai. Kung paano tayo nakikipag-deal sa mga kapwa-tao natin dito, sa mga ka-roommate. Kasi kadalasan dito sa Dubai, inuman, lasingan, at yung kung nasa loob ka na ng kumpanya, kailangan mo mag-ipon. Kung di mo pa alam mag-ipon, punta ka doon sa video na financial literacy na ginawa ko para sa'yo, kaibigan. Makakapag-ipon ka doon sigurado, panoorin mo lang yon. Maganda yon. Siyempre, pag nakapag-ipon ka na, pwede ka nang makalaya sa sahod na napakababa. Siyempre, confident ka na eh. So, ituturo ko yan kung paano sa mga susunod na araw. Yung iba namang problema, paano yung gagawin nila, paano sila magre-resign. Pag-uusapan natin yan, meron akong technique na malupit dyan. Para sa inyong kaalaman, pinahirapan ako ng una kong amo, pangalawang amo, pangatlo, hindi naman, okay naman. Binigyan pa ako 100,000 piso ng pangatlo eh, maganda yon. Yung pang-apat, pinahirapan din ako ng pang-apat ko na amo. At ito nga, yung panglima ngayon, the best ng panlima ko ngayon, awat tulong ng Diyos. So, tuturo ko sa inyo kung paano ako nakaligtas sa mga lintik na amo na yan. <laughs> Papakita ko sa inyo malupit na technique na hindi nyo akalain na meron palang ganong technique, no? Abangan niyo yun, mga LoDhidz. So, yun muna siguro sa ngayon ang maibibigay ko mga tips sa inyo, mga LoDhidz. Kailangan na maging handa ka lagi sa sarili mo. Kailangan ay talagang gagawin mo, tutupdin mo kung ano yung napag-usapan nyo. Pag sinabi mo kaya mo yung ganito, kaya mo yung ganyan, kaya mo talaga, hindi pwede yung tirang bahala lang. At kung nasa loob ka na ng kumpanya, wag mo nang sayangin yung pagkakataon na yon. Gaya nga ng sabi ko kanina, pinakamahalaga sa lahat is yung time. No? Kung nandun ka na sa loob ng kumpanya, pakita mo namang worth it na hinire ka nila. Hindi pwede yung na-hire ka na tapos magtatamad-tamaran ka. Huwag ganun, napakahirap makahanap ng trabaho, kaibigan. So hanggang sa muli, sana ay may natutunan kayo sa vlog na ito. Sige, hanggang sa muli mga kabayan, ito po ang inyong LoDhidz. Hanggat may buhay, may pag-asa. Salamat!